Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. This is your servant will share the word from God and make a testimony during my work. Today is November 12, 2023. Before I will tell my testimony, ito, pag-reading muna ako sa Word ni God from the book of 1 Corinthians chapter 2 verse 4. At nang mangaral ako sa inyo, hindi ako gumamit ng matatamis na pananalita batay sa karunungan ng tao upang kumbinsihin kayo. Sa halip, pinatunayan ng banal na Espiritu ang aking pangangaral sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Nang sa ganoon, hindi nakasalalay sa karunungan ng tao ang inyong pananampalataya, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Verse 5. So yan po, no? Itong talata na to, ang sabi po dito ni Pedro na hindi po siya nangangaral ng matatamis na pananalita. Ako din po, hindi po ako nagsasalita yung mga magaganda to encourage nyo, like pag sumampalataya ka, maano ka, yayaman ka. Pag sumampalataya ka sa Panginoon, may matatanggap kang ganyan. Hindi po. Dahil ang gusto po ng Panginoon sa akin na isasalita ko ang tungkol po sa kaligtasan. Kaya, pure word na mula po sa Biblia. Yan po ang aking mga isinshare. Kung napansin niyo po, talagang nagbabasa ako ng verse, di ba? Pero mahilig po ako mag-testimony kasi yung testimony ko po, nagagalak po kasi ako dahil mayroon akong mga bagong naranasan sa buhay ko na nafe-feel ko talaga it's the message of God or paano niya ako kinausap and how He answer my prayer, my needs. Kaya yan po yung mga testimony ko. Yan po ako mahilig. So ngayon, ito naman ang testimony ko during my work. Ito po kasi, sa work ko po kagabi, ngayon po, kagabi po, November 11, ano? Ngayon, 12 na po tayo. So, nung gabi, nakita ko na yung isang gawain, isang trabaho ay madaling natapos at maraming trabahante. Kaya akala ko po na papauwiin ako ng maaga kasi palagi po ako nagsasabi na uuwi na ako, gusto ko umuwi ng maaga ngayon, under time. Kaya naghintay lang ako kasi medyo nahiya-hiya naman po ako na magsabi na naman uli na pwede ba akong umuwi ngayon, dami namang tao. Tapos, naghintay lang ako, no, pero gustong-gusto ko rin na sabihin ko na lang kaya para makauwi ako ng maaga dahil mag-attend ako ng service.
Pero naano po yung hiya ko, kaya inano ko na lang na sa bagay, humingi din ako kay Lord. Sabi ko, humingi din ako kay Lord na ano eh, na yung madagdagan yung sweldo ko ba dahil nga syempre may pinaglalaanan, ano. And then sabi ko na, Lord, kung ayon sa kalooban mo na a-attend ako ng service bukas at kung pauwiin mo ako ng maaga, lahat ng mga kagustuhan mo ayun ang mangyayari. Ako, ganun lang yung plano ko na sana maaga akong umuwi, pero gusto ko rin na madagdagan yung sahod ko. Kayo pong nakaalam sa lahat, Lord. Pero kung gusto mo akong pumunta sa isang lugar na yan to worship you, paagahin mo akong umuwi. Ngayon, dito ko malalaman, Lord, kung sinagot mo ang aking mga sinasabi, yun nga, no? Kasi hindi naman proper prayers yung pagkaano kay Lord kasi during my work yun eh. Habang nagwo-work ako, kinakausap ko si Lord. And then, yun na nga, naghintay ako na naghintay at doon ako sa isang pwesto, tapos tinanong ko yung kung saan ako nagtrabaho, sabi ko sa staff na, sa mga anong oras ba matatapos ang line na to? Sabi niya nasa mga 6:40 or 7, sabi niya gano'n. So kung gano'n, makakauwi ako ng maaga, sabi ko sa kanya. Pero sabi ko, pagkatapos naman dito, doon naman ako, papalipatin naman ako sa ibang lugar eh, para overtime. Pero thank God po, dahil lahat po ay merong tao sa pwesto at sabi nung staff na, pag natapos na dito, pwede ka na umuwi. And thank God po, no, natapos po siya 6:50, mga ganun po natapos. So, ang time out ko is 7 a.m. po. At natuwa po ako dahil actually yung uwian ko is 7:30 ako eh. Pero 7, kaya na-amaze po ako sa numbers din, ano. Eh sabi ko, sobrang grateful ko talaga kay Lord. Sabi ko, Lord, sobrang grateful. Ganun. Sinagot mo ang aking pakikiusap sa'yo na kung gusto mo akong mag-worship sa'yo ay paagahin mo akong umuwi. Hindi man talaga maagang maaga, pero at least maaga pa rin dahil 7, di ba? Kasi almost nag-umuwi po ako naman 9. So, medyo mabagal na rin yun kung uwi ako ng 9, tapos konting tulog na lang, tapos pupunta na doon sa service. Kaya ngayon, nakapag-relax po ako dahil 7 o'clock po ako nakauwi kanina po. At ngayon po is 9:47 na po, no? So medyo nakarelax na ako, nakapag-almusal na ako. And ngayon mag-prepare na lang ako something and then konting tulog and then gigising. So yun po yung ano ko, ang main topic ko po dito is God really talk to us. Yung pakipag usap sa atin, hindi yung kagaya sa man to man na word for word, di ba? Yung ano lang talaga, yung ma-amaze ka lang talaga, kasi yun na nga, naaga akong umuwi. So gustong-gusto po talaga niya na mag-worship ako. At yun din po kasi ang gusto ng kalooban ko rin na, Lord, gusto ko na talagang mag-worship sa'yo. Saan mo ako dadalhin? So yun po, no? At yan po ang aking testimony and the word of God from 1 Corinthians chapter 2 verse 4 and 5 po. Huwag niyo pong kalimutan ang verse na ito dahil napakaganda po. Ito po ay nangangaral po si Pedro doon sa mga taong hindi pa mahigpit ang pananampalataya. So ang kanyang mga word na mga sinishare ay medyo malambot or baga hindi masyadong mahirap, no? At hindi siya nangangaral ng ano, yung para maengganyo po tayo. Nakagaya po ng mga iba na sasabihin na you believe this to get rich, yung mga ganun-ganon, di ba? Yun po yung mga false preachers. Dapat ang ating isi-share ay tungkol po kay Jesus Christ, kung paano niya po tayo iniligtas sa ating mga kasalanan. So hanggang dito na lang po, and God bless you po sa inyong lahat. Thank you for watching my videos at sa mga lives ko po. Come and join me.